Hello, hello, hello. Magandang morning sa inyong lahat. Good afternoon na pala. Ayan, itong aking lulutuin ay uh, sa aming pananghalian. Ito ay gulay na masustansya. Of course, ito yung aking kalabasa. Malinis na ito. At saka yung uh, spinach. Yan. Tawag namin dito is kulitis sa uh, ano namin, dialect. At syempre wala akong giniling, kaya naghiwa-hiwa na lang ako ng maliliit na pork. Dahil gusto ko sana giniling at saka munggo. Kasi sampat dito at saka sa kalabasa ko. Dahil wala naman akong ano, iniiwasan namin na um, hindi muna kakain ng munggo. Alam nyo na. Uh, wala naman kaming biri-biri <laughs> pero eh, iwas-iwas muna kasi madalas na yata kaming kumakain ng gulay ng ano ng munggo. At syempre ito yung aking uh, mga ingredients. Ayan, yung aking uh, salt doon ko na mamaya kukunin sa aking lalagyan. Hindi ko na dito nilagay kasi alam nyo na yung patsam-patsam na naluto. Ito ay kung nagtitipid tayo, lalo na pag dito sa probinsya, madaling hanapin ang mga gulay na nandyan lang sa bakuran. Ay especially itong kalabasa. O, diba? May tanim tayo, doon na lang tayo kukuha at saka lulutuin. Manamis-namis pag bagong pitas yung kalabasa. Maganda pa sa mata, o diba? At saka ito maraming uh, masustansya ito yung spinach. Sa uh, English ito ay spinach at saka sa amin ay tawag namin dito ay kulitis, wild spinach pala. Yan. Kasi ang mga spinach na binibili mo, binibili sa tindahan, ano na yan, yung ginagawa na nila ng, uh, alam nyo na yon, na gawa, hindi tinanim, kundi parang mayroon silang nilalagay doon na para madaling tumubo. Kaya ito siya guys, yung aking lulutuin. Oh, di ba? Simple lang. Mm, ayan. So ngayon, uumpisahan ko na yung pagluluto ko. Okay. Ayan guys, naglagay na ako ng mantika at ang aking mantika na ginamit ay canola. Ayan. Gigisahin ko na yung aking, susunod ko na yung aking onion. Ayan guys, eh, ano lang natin ng light brown.
At ito yung ating buwayba. Ipa light brown na lang natin bago natin ilagay yung susunod na mga halo-halo. Ayan guys, yung aking kalabasa, nag-light brown na siya. Ayan naman ang aking kalabasa, halo-halo. Halo lang. Ayan. Tapos magdadagdag tayo ng tubig dito para lumambot na yung kalabasa. At saka yung last natin, yung ating spinach. Ito na guys, lalagay ko na yung aking spinach. Ayan, halo-halo, malambot na yung aking kalabasa. So ito lang guys, napakasimpleng lutuin. Yun. O, diba? May konting ano lang siya, konting sabaw. So tatakpan ko to at hintayin na lumambot ang ating gulay at finished product na tayo. Thank you for watching guys. Andito ako.